Due date na ng renta sa inuupahang apartment ni Aiza. Matapos ang 6 na taon, ubos na ngayon ang pera niya sa bulsa. Kaya anumang oras, pwede na umano silang palayasin ng may-ari. Ang hapunan nila ng kanyang mag-anak, eto, tira-tirang gulay mula sa hindi nabenta niyang paninda. Inihalo na lang sa tinubigang kanin. Ubos na rin kasi ang gas sa kalan nila. Kung babalikan ang nakalipas na isang buwan, hindi niya raw aakalaing aabot sila sa puntong ito. Tulad ng marami, inaasam din ni Aiza na magkaroon ng sarili niyang bahay. Nabuo ang kanyang paniwalang abot kamay na niya ito nang makilala niya si Raquel Chu na nagsasangla raw ng bahay.
So sabi niya sa akin, gusto mo makita ang bahay? Sabi ko, oo po.
Madali lang daw magkabahay, sabi ni Mrs. Chu. Isasangla raw kay Aiza ang bahay sa loob ng 3 taon. Pwede raw itong tirahan ni Aiza at ng pamilya niya. Kapag naremata o hindi nakabayad si Mrs. Chu, sa kanya na ang bahay at lote. Ganun kadali.
Sabi niya sa akin na, example, 200,000 ang alok sa bahay. Kukunin ko yung bahay, tapos magbigay ako ng pera. Titirahan ko yun na hindi mabawasan ang pera ko, hindi ako nag-uupa. Yun, sangla-tira yun ang sabi niya sa akin. Eh, ano niya, inalok niya sa akin ng 300,000.
Mayo nitong taon nang makita ni Aiza ang sinasanglang bahay. Pero pagdating doon, may something fishy na agad siyang napuna.
Nung pumunta kami, bulungan lang yung usapan namin. Sabi na, huwag kang maingay. Di tayo pwede umakyat dyan kasi may mga gamit na dyan. Sabi ko, pwede ba tingnan natin para makita kung gaano kalaki ang bahay? Sabi niya, hindi pwede, baka makasuhan ka pa.
Dinedma lang ito ni Aiza. May pangako rin kasi si Mrs. Chu na paggagawan siya ng sari-sari store sa bahay, pandagdag sa kanyang kinikita. At makalilipat din naman siya kapag nakalahati na ang bayad na 150,000 pesos. Kaya hindi na rin niya binigyan ng kulay ang ura-uradang paghingi nito ng down payment.
Sabi ko, di ba pwede sa susunod na araw kasi wala talaga akong pera. Meron ako ditong pangbayad sa gulay, 2,500 lang. Sabi niya sa akin, hindi pwede. Ikaw ang kumuha, dapat mag-reservation fee ka.
Napilit ni Mrs. Chu si Aiza na mag-down ng 20,000 pesos.
So naisip ko yung ipon sa mga bata na nasa piggy bank. Kinuha ko po yung mga pera nila na walang paalam din sa mga bata.
5 days pa lang nang mag-down si Aiza, abay, nang hut-hut na naman daw itong si Mrs. Chu. Para naman daw ito sa pag-aasikaso ng mga kinakailangang papeles sa paglipat niya sa isinangla sa kanyang bahay. Para lang makalipat na, nagbigay pa ng 30,000 pesos si Aiza. Sumatotal, 50,000 pesos na ang nakuha ni Mrs. Chu sa kanya.
BudolAlert! Huwag pumatol sa mga bahay na isinasangla sa iyo kung wala namang maipakitang titulo. Nawawala, bumabalik, bigla na lang dumarating. Sabi nga ng isang sikat na kanta, eto na naman!
Tapos sabi niya sa akin, sige ganito, magligpit ka, lilipat ka bukas. Itong hingin ko sa'yo ngayon 50,000, babayad natin to sa kuryente kasi walang kuryente sa bahay na titirhan mo. Nagja-jumper sila, hinuli daw.
Sa loob lang ng kalahating buwan, umabot sa 160,500 pesos ang naibayad ni Aisa para sa isinasangla sa kanyang bahay. Higit kalahati na ito ng usapan nilang 300,000 pesos. Makailang ulit umano niyang pinakiusapan si Mrs. Chu na isusunod na lang ang balanse sa sangla kapag nakalipat na sila ng bahay. Pero wa-epek ang pakiusap na yan ni Aisa.
Tapos pinilit niya ako ng pinilit na magbabayad agad ako kasi maunahan daw ako. Sabi niya sa akin, ang laki ng upa ninyo, tapos yung mga bata mo, tingnan mo yung mga bata mo, kawawang kawawa. Nung nagbigay na ako, sabi niya, pag nakatapos mo to sa akin, yung isa mong anak, ampunin ko. Di na pa, ano ako, para ako nabulunan, eh bakit naman niya ampunin? Hindi naman yun, hindi ko naman pinapaampun yung mga anak ko.
Pero kapag nagfa-follow up si Aisa, si Mrs. Chu, puro raw paasa.
Saan nagsimula yung pagduda mo na? Na parang naloloko na ako ah.
Nung nakabigay na ako sa kanya ng 150.
Ang total mo na nahulog.
Ang sabi naman niya kasi sa akin, pag nangalahati ka nito, agad-agad, lilipat ka na. So nung araw na yun, nakabigay ako ng halagang 150 na dahil sa hulog-hulog ko noon. Sabi ko, palipatin mo muna kami.
So biglang binago niya. Ay, hindi, kailangan buo. Biglang ganon.
Buo. Sabi niya, hindi pwede yun kahit saan ka. Kahit saan ka magtanong. Eh, kaya nga, binigay ko sa'yo ang bahay, ikaw napili ko, na awang-awa ako sa'yo, ganun ang sabi niya.
Ganon pa siya.
Eh, doon naman sa part na yun, nakita niya akong kahinaan ko.
Nagkita ulit sina Aisa at Mrs. Chu sa isang restaurant noong May 28 para pag-usapan ang pagbibigay ulit ni Aisa ng bayad at petsa ng paglipat. Pero hindi in-expect ni Mrs. Chu na may bubulong na pala kay Aisa na bibisto sa kalokohan niya. Ang manager ng restaurant kung saan silang nagkitang dalawa, una na raw naging biktima?
Suminyas siya sa akin, tapos sinundan ko, sabi ko, ihi muna ako. Eh, sabi ng manager, may sasabihin ako sa'yo. Di pumasok kami sa CR ng dalawa, doon kami nag-usap. Ang sabi niya sa akin, kilala mo ba yung matandang yun? Sabi ko, oo. Anong ginawa niyo? Nagsanla naman sa iyo ng bahay? Sabi ko, oo.
Alam niya agad.
Oh, sabi niya, anong itsura sa bahay? Sabi ko, ito pong bahay up and down. Ito siya, oh yan, yung bahay na yan, sinanla sa akin yan. Hindi ko man lang matira-tirahan. Ganun ang sabi niya. Huwag kang magpaloko sa matanda yan. Napakasinungaling, maraming kaso yan.
Pasabog ang naging revelasyon ng isa pa raw na nabiktima ng modus ni Mrs. Chu. Kaya mabilis na nag-isip si Aiza ng susunod niyang hakbang.
Hindi ko pa rin sinabi sa kanya na may nalalaman na ako. Kumbaga inipon-ipon ko, kailangan na may marami din ako na proof nga talagang naloko na niya ako.
Mm, mm. Mm.
Hindi na nagbigay ng anumang bayad si Aiza. Sinagot naman siya ng matalim na dila ni Mrs. Chu.
Sabi niya sa akin, ginawa mo naman kaming tanga. Huwag mo kaming pantayin dito. Ikaw ang nangangailangan sa amin, hindi kami.
BudolAlert! Mag-ingat sa mga transaksyon tulad ng pagsasangla. Kailangan ng kontrata para maprotektahan ang nagsanla at pinagsanlaan. Ipanotaryo ito pagkatapos lagdaan. May mga red flag bang dapat layuan kapag sinangla ang bahay sa isang mangungupahan?
Generally, ang sangla-tira, pinapayagan naman ng ating batas. Isa tong uri ng tinatawag nating contract of anticresis under the Civil Code of the Philippines. Kung gusto nila na safe, hindi sila mabudol, hindi sila mascam, dapat nakalagay ang amount ng principal at interest sa isang kasunduan. So make sure na hindi lang oral, no, yung inyong transaction, dapat ito ay nakasulat. At mas maganda rin, no, for mas safe kung ito ipapanotarize nyo. Dapat tingnan din kung sino may-ari ng property, no? Kung kaya mong tignan o i-check ko yung titulo, kung siya ba talaga, kung sino yung ka-deal mo, siya ba talaga, sa kanya ba nakapangalan yung property na kanyang sinasangla. Dapat ay kung magbabayad ka, mas maganda pumunta na kayo sa property at mas mabilis na i-take possession mo na, no? The moment na magkapirmahan, magbayad, nasa iyo na yung property. Kasi kung meron ng ibang nandoon, ay pahirapan na mapaalis yun. Kailangan ng due process sa law para hindi rin grave coercion or makasuhan pa ng iba pang bagay.
May 30, ipinablotter na ni Aiza si Mrs. Chu. Sagad na raw kasi sa buto ang pambibilog niya sa kanyang ulo.
Sige, kahit saan ka magreklamo, harapin kita. Sabi niya, isipin mo ay sa yung sinabi ko sa'yo, marami akong kakilala dito.
Inalok si Aiza nang nakilala niyang si Mrs. Chu ng pinagsasanglaang bahay sa Pasig City. 300,000 pesos ang sangla. At kung sakaling hindi maibalik ng may-ari ang pera, sa kanya na ang bahay at lupa. Sakto naman dahil ilang taon ng pangarap ni Aiza na magkaroon ng house and lot.
Napakita niya agad yung bahay pero sa labas lang, hindi yung loob. Tapos dinala agad sa bahay mo at naniningil na. Na yung nakatira.
Sabi ko, pwede ba tingnan natin para makita ko gaano kalaki ang bahay? Sabi niya, hindi pwede, baka makasuhan ka pa.
Nagbigay na si Aiza ng 160,000 pesos kay Mrs. Chu, pero hindi pa rin siya nakalipat sa sanglatirang bahay. Dito na siya umalma.
Ang inaasahan ko pa naman yan, pag nandyan ako nakatira, yung pera kong kinikita araw-araw, iipunin ko na yun. Saka ibabayad ko sa utang na pinautang mo sa akin.
Para matuldukan na ang hiwaga sa bahay ni Lola, siya na mismo ang nagsugod bahay sa sinanla sa kanya ni Mrs. Chu. Pero pagdating doon, may iba na palang nakatira.
Sabi ng babae, baliw, bakit maglilinis? Medyo napaatras ako eh. Sabi ko, hindi mabuti na lang siguro magtulungan na lang tayo. Huwag ka lang magalit sa akin kasi biktima din naman ako. Wala akong kalam-alam na naisanla na pala niya sa iyo matagal na. So, sabi niya, oh, 7 months pa lang, paalisin kami dito. Itong bahay na to hindi ka pwede tumira kasi nandito pa kami. Yan ang sabi niya.
Hindi pala siya ang number 1, kundi number 2 lang. Ang dapat na dream house, tila naging horror house sa paningin ni Aisa. Halos mapasigaw siya sa takot dahil sa pagkakabudol ng pinaghirapan niyang pera.
So, sabi ko, wag, hindi ko na lang to ituloy kung gano'n naman lang. Parang niluloko mo na talaga ako na harap-harapan.
Kumbaga naguguluhan ka na rin sa storya.
Naguguon. No. Nagtanong ako sa kanya na, ano ba talaga ang totoo? Huwag mo naman akong lukuhin ng ganito kasi alam mo naman, nakita mo yung hanap buhay namin.
Si Mrs. Chu pa raw ang malakas ang loob na umatras sa usapan. Pero past due na, hindi pa rin naman ibinabalik ang 160,000 pesos niya. Ano na?
Babalik ko sa iyo yung pera mo kung ganun ang gusto mo. Saka huwag ka na magsalita. Yung sabi niya sa akin, huwag ka na magdami ng kwento.
Nag-house tour ako sa compound kung nasaan daw ang bahay na sinanla ni Mrs. Chu kay Aisa.
So nandito nga po tayo ngayon sa Pasig, sa harap ng mismong bahay na di umano ay sinasangla nga po sa iba't ibang mga tao. Sabi nga po nila, meron daw nakatira dito sa ngayon. Puntahan po natin at i-check natin kung merong nakatira doon. Tao po. Ayan. Okay. Hello po.
Nakiusap ang nakatirang pamilya sa bahay na wag na silang ipakita sa kamera. Pero kinumpirma nilang isinanla ito sa kanila ni Mrs. Chu sa halagang 170,000 pesos at 8 buwan na raw sila dito. Paniwala ni Aisa, pinaiikot ni Mrs. Chu hindi lang ang ulo, kundi ang pera na mga pinagsasanglaan niya. Pagkatapos ibulsa ang perang ibinigay ni Aisa, ibabayad naman daw ito ni Mrs. Chu sa ibang taong pinagsanglaan niya ng bahay.
Meron nga pong nakatira doon, pero siya po mismo ang nagsabi na si Miss Raquel Chu rin po ang nagsanla sa kanya nung bahay at 8 months na raw po siyang doon nakatira.
Kilala umano sa barangay Palatiw si Mrs. Chu. Hakot award raw siya pagdating sa sumbong at reklamo.
Meron po ng mga previous na ano, may mga record po na ganun din, kalintulad din yung kaso ni Ma'am Crescencia Bakiran.
So bali lagi pong ganun, kumbaga, yung inirereklamo sa kanya.
Opo, yung sangla-tira. Kasi nagkakaroon, pagka ano, sinasampa kasi yung reklamo sa kanya. Siguro nagkakaroon sila ng settlement, naayos din, kaya nakakalibre siya. Base sa natanggap kong reklamo sa kanya, siguro mga limang tao na yung nagreklamo sa kanya.
Dinala na ni Aisa ang reklamo niya kay Mrs. Chu sa barangay at doon sila nagharap. Pero nangako si Mrs. Chu na ibabalik ang kinuha niyang pera, kaya hindi nagsarado ng pintuan si Aisa na bigyan pa siya ng one more chance.
Sinabi ko sa kanya, sige po, bibigyan po kita ng isang linggo. Ay, ibalik mo sa akin ang pera ko.
Kung na-discover mo na na-scam o nabudol ka, actually, pwede mong kasuhan ng estafa. Bakit? Dahil under the Revised Penal Code, ang estafa may fraud o deceit at nagbigay ka ng pera. Pero yun naman pala, naloko ka, no? So, pwede mo siyang kasuhan ng estafa bukod pa sa iba pang mga bagay, no? Kung may iba pa siyang panlolokong ginawa o may iba pa siyang krimen na ginawa. But kung maramihan din kayo, pwede ring syndicated estafa, kaso nyo, no? So, marami naman pwedeng gawin. Yun nga lang is that kung ang ating mga kababayan na nabudol ay syempre, 'di ba, yung kinikita natin, ang mahal din magbayad ng lawyer, pahirapan din, no? So, nare-recognize natin na bago pa tayo dumating dun sa point na kailangan magkaso, mas magandang maging mapanuri na rin tayo.
Makalipas ang isang linggong palugit na bigay ni Aisa, binalikan namin siya at kinumusta kung natupad ang napagkasunduan nila.
Umaasa naman po ako na maibabalik niya yung 170,000 ngayong gabi. Sana, wala naman akong ibang maisip kung di ano, umasa na lang sa kanya. Sinabi niya kasi nangako siya talaga ngayon na
At least sa katapusan ng araw na to, sa loob.
sa katapusan ng araw na to, nangako siya na babalik daw niya ang pera.
Pero mas matigas pa raw sa bahay na bato ang ulo ni Mrs. Chu. Ang pangako kasi, napako.
Ano bang iniisip mong gawin kung sakaling hindi pa rin siya makapagbayad sa araw na to?
Eh, i-demanda ko talaga siya, eh, akyat ko siya sa korte para naman din hindi na siya makaulit sa iba.
Hiningi namin ang paliwanag ni Mrs. Chu kung bakit nabigo na naman siyang ibalik ang pera ni Aisa. Pero hindi siya humarap sa kamera. Humingi ulit siya ng 5 araw na extension para mabayaran ng nagrereklamo sa kanya. Pero si Aisa, desidido nang dumiretso sa korte para magreklamo. Wala na kasi siyang natitirang pasensya kay Mrs. Chu, lalo na ngayon na wala pa rin siyang matirhan.
Maibalik naman lang niya yung pera ko at saka maibalik ko din sa nautangan. Simula uli kami ng panibagong ipon naman. Kasi mahirap pag pinatagal din niya, eh walang-wala na ako. Sa mga katulad ko na walang kaalam-alam talaga, dapat suriin nila, kilatisin din nila na maayos yung tao na hindi sila maluloko. Tsaka wag sila basta-basta magtiwala sa mga matatamis na pangako.